Hello mga kabayan, ngayon ay panibagong paksa ang ating pag-uusapan. Meron po kasi tayong isang kababayan na nagtanong kung bakit aniya nare-revoke ang Nulla Osta. At dahil po diyan, hinanap ko po ang kasagutan sa Ministero del Interno sa site po nila. Ito po ay sinalin ko na sa wikang Tagalog at upang mas maintindihan po natin, babasahin ko na lamang po yung translation ng Google. Ano po? Pero bago po yan, nais ko munang batiin ang mga <clears throat> nagkaroon ng Nulla Osta ng mga subscribers ko. Congratulations sa inyo. Bagamat kayo, ang ilan sa inyo ay re-apply na. Kaya dun sa iba na hindi mapapasama o makakatanggap ng Nulla Osta sa taong ito, maaari pa rin kayong mag-reapply. Meron pa naman 2025. Basta wag lang kayong susuko. Ganyan lang talaga ang direct hire ngayon. Paunahan sa kota, pabilisan ng daliri. Lalo pat paliit ng paliit ang porsyento ng makakatanggap ng Nulla Osta. Kasi palaki ng palaki ang mga nag-a-apply, ang numero ng mga nag-a-apply. Okay. Ano-ano ba ang dahilan kung bakit nare-revoke ang Nulla Osta? Narito po ang sinabi ng Ministero del Interno. Ang permiso sa trabaho ay tinatanggihan kung ang employer ay nahatulan sa nakalipas na 5 taon kahit na may hindi tiyak na sentensya. So, ibig sabihin, kapag may kaso ang inyong employer, yun ang nagiging sanhi ng pagkaka-revoke. Isa lamang ngayon sa nagiging sanhi ng kung bakit nare-revoke ang inyong Nulla Osta. Maaaring ito po ay kasong personal, o siguro nakasakit siya, nakabangga, ganyan, tapos may ongoing na kaso, o mismo ang kanyang negosyo may problema na hindi siguro nagbabayad ng buwis, ng contributing ng kanyang mga empleyado. Maaari pong mga ganyang bagay ang nagiging problema. Pero ano pa po ang ibang dahilan kung bakit nare-revoke ang Nulla Osta? Narito pa po ang iba. Ang permiso sa trabaho ay tinatanggihan din o kung ito ay naibigay na, ay binabawi kung ang mga dokumentong ipinakita ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya o napeke o peke o kung ang dayuhan ay hindi pumunta sa SUI upang pumirma sa kontrata sa pagtatrabaho. Maliban kung ang mga hindi pagsipot ay dahil sa mga sanhi ng force majeure.
So, dito po sa Italia guys, napakarami pong mga namemeke ng dokumento. Napakarami pong gumagawa ng mga ganyang bagay. Dahil sa marami po kasi mga Pilipino dito, ang iyan ang ikinabubuhay. Kalimitan, namemeke sila ng dokumento, kapalit ang malaking halaga. Halimbawa po, katulad ng nangyari sa aking kapatid na bumibili ng bahay, may kausap siyang ahente na isang Pilipina. Dahil sa walang hanap buhay yung kanyang asawa, hindi sila naapruban sa bangko. Ano po ang ginawa ng ahente? Isinama siya sa kakilala niyang CAP na Pilipino rin ang may-ari, at doon ay pinag-usapan nila kung papaano ba gagawa ng code na hinahanap ng bangko para maapruban ng aking kapatid. Pero kapalit noon ay malaking halaga. Siyempre, gagawa nila ng dokumento yung code na hinahanap para maapruban ng aking kapatid. Humihingi sila ng malaking halaga. Pero ang problema, kapag ang code na yon ay naisumite sa bangko at nalaman ng bangko na iyon ay peke, makakasuhan pa yung aking kapatid. Kalimitan po may mga ganyang Pilipino dito, kumikita sa maling paraan. Parang scammer. Buti na lang yung kapatid ko nag-isip at tumawag muna sa akin kung okay ba yung ganung sitwasyon. So sinabi ko hindi pwede. Kasi once na natuntun nila na peke ang mga dokumento, ipo-forward din nila yon sa INPS, i-verify, at kapag nagkataon, mismo ang gobyerno pa ang magkakaso sa aking kapatid. So mag-iingat po tayo sa mga gantong klaseng tao, bagamat kapwa natin Pilipino, hindi po dapat tayo basta-basta magtitiwala. Meron din po kasi dito na isang impresa di pulizia na Pilipino may-ari, no? At ito ay kakilala ko siya. So ang ginagawa naman po niya, binabayaran niya yung dokumento ng isang kapwa natin Pilipino dito na walang trabaho. Bagamat wala siyang binibigay na trabaho, papipirmahin niya ito sa kanyang opisina upang palabasin na nagtatrabaho sa kanyang empresa. Pero bakit po niya ito ginagawa? Ito po ay upang mapababa ang buwis na binabayaran niya dito bilang isa sa may-ari ng mga empresa di pulizia. Dito po kasi pagdami ng inyong trabador, pagbaba ng buwis na babayaran. So, yun po ba dapat na gawin natin sa kapwa natin Pilipino dito? Yung bayaran yung dokumento. Pero bagamat siya ay kakilala ko, Hindi ko kinukonsente yung mga mali niyang gawain. Talagang sinasabihan ko siya na hindi mo dapat ginagawa ito sa ating mga kababayan. Sa'yo nakakatulong, pero ikaw ba nakatulong sa kanya? Sa halagang 200 euro, ginamit mo ang dokumento ng kababayan natin. Yan po ang mga kadalasang pamimeke ng mga Pilipino dito para lang sa kanilang pansariling interes. Sana po ang video na to ay makatulong sa ating mga kababayan na nagnanais pa rin makarating dito sa Italia sa pamamagitan po ng Decreto Flussi. Babala po ng embahada natin dito na mag-iingat pa rin sa mga scammer dahil nagkalat pa rin nga. Katulad nga po ng ilan nating kababayan na na-revoke ang kanilang nulla osta dahil sa pamimeke ng dokumento o kung ano man pong dahilan kung bakit na-revoke ang kanilang nulla osta. At tayo naman po ng mga na Pilipino na nandito sa Italia, kung alam naman po natin na illegal ang ating gagawin, wag na po natin ituloy dahil ang magsasuffer naman po nito yung kinukuha natin sa Pilipinas. Kagaya niyan, nabigyan ng dokumento, nabigyan ng nulla osta, pagdating dito, pinauwi. So, ang sakit nun sa parte nung kinuha ninyo dahil sa gumawa kayo ng maling paraan. Posible na nameke kayo ng dokumento. At pagkatapos, pagdating dito, saka na-trace na palsipikado pala ang mga dokumentong ginamit nyo. So talagang ganyan ang mangyayari. Karma yan eh. Kaya iwas-iwas na lang po tayo ha. So hanggang sa susunod na video na lang po muli mga kabayan.